twenty. So unahin na natin itong uh, Block eighteen. Dalawa ito, uh, Lot three. So yun, yee, salamat. <laughs> Nandito na. <laughs> Ito na yung uh, Block eighteen. So may kuryente na rin ho kayo. Ayun, no. Hindi ho nakatap pa sa ano, pero nakaabang na yung kuryente ng Meralco. At ito po yung magiging lugar po ninyo. So shout out kay uh, Ma'am Shirley. Shirley, no, eight nine two. Yun ho kasi yung nakalagay sa parang pinaka-profile nyo. Ito yung harap po ninyo. Ayan, ito yung magiging lugar ho ninyo. So okay, so itong lugar na to, itong semento at uh, katapat ninyo yung Block twenty-three ito. Ang tawag ko na ho dito, uh, fat walk na papunta dun sa mga kabahayan. Kasi merong gutter yun, no? Pagka walang gutter na ganyan, uh, ang tawag ko naman main road. No? Okay, so yun, since na bukas, ay pasok po tayo. Wala pa naman ho kayong bill dito na nakakalat sa ano o nakasuksok. Ah, meron na. Oh, so ito yung loob ng bahay. Nakatiles na yan, kwarto. Siyempre, madumi lang talaga. Kasi wala naman talaga lilinis. Pero kumpleto na halos lahat. Oh, ayan, inidoro, faucet, tubig na lang yan. Pagkalilipat na kayo dito, eh, madali na lang nila maitatap yan. Ito yung likod ho ninyo. Magiging extension. At yun, so yun yung bill, oh. Pinasok na pala nila. Oh. So, ah, nilagay na natin to. Parang, alam ko nanggaling na tayo dito. Ayan, oh. So, ito yung bill ho. Diba? So, buksan natin. Ah, wag na. Wag na natin buksan. Wag na natin pakialaman. Kunti lang, dito lang ito sa loob. Okay. Ayan, hanap punta naman tayo. Sarado lang natin. Parang nanggaling tayo dito last time. At, ah, uh, ito naman tayo sa oh, lot seven. Oh, yun. Oh, hindi na tayo palipat-lipat. So, ayan, oh, yung Block eighteen, Lot seven. So, shoutout kay Shelly pa rin. No? Uh, eight nine two. Ito yung possible na maging bahay ho ninyo. So, di pa tayo siguro nanggaling dito last time kasi siguro magkakaparehas lang. Oo, <laughs> ando doon. Kabal, isang bahay lang yung pagitan ho ninyo. Lot seven, uh, lot se-, lot three at saka lot seven. So, lot five nasa gitna, ito yung lot seven. At uh, ito yung magiging lugar ninyo. So, tingin ko may bill na rin kayo ng kuryente dito. Kasi hanap niyo natin dito, napaka na dito sa loob. O, ayan oh. May bill na ng kuryente. Ito. O, silipin natin itong isa para magkaroon lang tayo ng idea. Pinakailaman na talaga eh.
Naghahang yung telepono natin. Ang init kasi. Uh, so, mas mahal dito ng konti yung bill. one twenty-seven point five five. Okay. So, syempre, ito yung loob ng bahay. Halos okay na naman. So far, so good naman. At uh, ilagay na natin to dito ano, bill. Okay, so yun. Ah, uh, grabe. Ang init talaga. Teka, naghahang na yung telepono natin sa init. Pahinga muna kaya tayo. <laughs> Kita nyo, tagaktak pawis ko. Tingnan yung damit ko. Basa na, oh. Kasi ang init. So, ayun. Naghahang yung telepono kasi ang init na. Ah, pahinga muna tayo sandali, ah. Ayan, ah, nag-time out muna tayo sandali kasi naghahang na yung telepono natin and then ah, nagluluko pa yung mic natin. Ay, so hanapin na lang natin. Okay na tayo din sa tawag dito, Block eighteen, no? Kay Ma'am ah, ko natin. So, Block eighteen, Lot three at saka Lot seven. So, ito. Dito na tayo naghang. Ngayon, ah, tingin ko na di, baka nandito yung ah, Block twenty. No? Kasi twenty-three to eh. Nandoon sa labas, twenty-four. So, baka nandoon yung Block twenty. So, ito yung lugar. Ah, ito yung last time dito tayo nanggaling. Oo nga, galing nga tayo <laughs> dito. Ang kulit. <laughs> Ayun, twenty-two na to. Yan o, twenty-two. So, nandoon. Nandoon yun malamang. Yung twenty. At yung lugar na to, ayan, nakikita nyo. Nakikita nyo, madamo lang talaga. Pero mas mainam na to kumpara dun sa Saint Mary Magdalene kasi madamo na, ang dami pang basura. Ginawa pang basurahan dito eh. So paulit-ulit ko sinasabi sa mga vlog ko talaga dito sa lugar, dito sa Parkstone. Eh, nako, may sounds pa. Hindi nila pinakikialaman o ginagawang basurahan yung mga bahay na to, no? Dito sa ano. So twenty-one, sana hindi naman nadinig nung uh, sounds. Tingnan natin, double check natin, baka na. Wala naman sounds. So ayun, okay naman. <laughs> Dinouble check ko lang kasi baka wala na akong boses. Ah, uh, haba-haba ng sinalita natin doon sa Block forty-five tsaka Block fifty-five. Wala namang sounds. Okay, twenty-one na to. Balik na tayo. At ito na yung Block twenty. Dulo na. So, pinakadulo na. Galing tayo doon, no? Tingnan mo, imagine nyo kung gaano kahaba yan nilakad natin. Kaya kikita nyo, tagak-tak ang pawis nyo. Basa na rin yung damit natin, no? Basa na sa pawis. Kasi ang init talaga. Malinsangan. Kahit hapon na. So, hanap natin ay Lot five. Ay, sa kabila. So, ito yung Lot four. So, yung kabila nito. Kaso nga lang, may music dun eh. Patay tayong bata ka nito. Gagawin natin to.
Tingnan natin. May music eh, kasi may nakatira na doon. Ay, masukal pa rin yung dadaanan <laughs> dito. Medyo bulubundukin, doon tayo dumaan. Sana naman hindi abot yung ano. Okay, dito tayo. Ayan, oh. Lulusot na tayo dyan. Usually main road na to. Palabas na ito, papunta doon sa ano bang lugar? Excuse. Halang. Papunta ng Halang. Ah, baka nandito na rin sa kabila. Dito yung uh, Block eleven. So, sama lang kayo ha. Ah, inopen na rin nila oh. Ayun oh, dire-diretso na oh. So ito parang puno na itong uh, Block one. Halos may mga nakatira na. At yun, dito at may mga na-relocate na nga din dito. May mga residente na. At yun, ito yung Block twenty. Ah, okay, parang naalala ko to. Si Sir ba to? Ayan. Hmm? Ito po yung lugar ho ninyo. Oo nga. <laughs> Shout out sa inyo, ah, Sir Benito Codelia. No, parang taga Parañaque ito na pumasyal kayo dito. At yun, nakita nyo na nga actual yung uh, possible na maging bahay po ninyo. Ito yung lugar, ito pa rin. At uh, may kuryente na kayo. So yun, oh, may nakaabang na. Itatap na lang yun dun sa ano ninyo. At yan, lipat natin para mas makita nyo ng mas maayos. Okay, so ayan, oh. Ayun yung uh, linya ng Meralco papunta dun sa kuryente. At uh, mukhang may bill na kayo. Ayun, nadurog na, oh. Basa na, oh. Kita natin. So, ayan, oh. So, ayan, oo nga, oh. Benito Codilla Villarosa. So, may bill na kayo. Pasok na natin to dito sa loob. Ah, dito na. Dito lang. Pasok tayo. Ayan. So, bukas, bukas. Mabuti, ah, hindi sinisira yung mga ito yung likod. Madamo lang talaga. At yun. Ito pa rin. Nandiyan pa rin yung uh, tawag dito. Tulugan na to. Nung last time na pumunta kayo. Okay, at dito yung kapitbahay na ninyo. Diba? Naalala ko na. Dito tayo kasi may ano doon. May may music. So ayun, may kuryente na. At uh, nakapangalan na rin yung uh, bill ng Meralco sa inyo.
Ayun, uh, Sir Benito Codilla, okay na ho tayo doon at uh, may bill na ho kayo ng Meralco at yun at uh, may pangalan nyo na rin, nakalagay na yung pangalan ninyo, Benito Codilla. So, hinihintay na lang talaga kayo ma-relocate. Kailan na ho ba kayo i-relocate? <laughs> Kaya, o ayaw nyo pang uh, pumunta dito? <laughs> Pero yun, ah, baka may bill na ng kuryente. So mura lang naman yun. Katulad ng iba, parang pinakaano lang, ah, one hundred plus. Kadalasan kasi yung mga naano nating ah, bill ay nasa one hundred plus lang. So dito sa lugar na to, ah, naha, one hundred twenty-seven, pero doon sa kabila, sa mataas na block, ah, one hundred five. So ayan, tama dito. Buti hindi dito na yung block ten. Oh. So susunod na nito yung ah, block eleven. So yun yung lugar na yun doon. Papunta na ng Hyacinth at ah, papunta na yan doon sa tawag dito, Halang, palusot na palabas. So ito na yung block ten. So ito yung main road to. Sama lang tayo ha, sama lang kayo ha. So inaano ko kasi yung gamit natin na pang video yung sa cellphone natin gawa ng umiinit. Sa init ng panahon siguro talaga. Eh, naghahang yung telepono na pang video natin. At ah, kita nyo naman yung pawis ko din. So ito na, yung block eleven. Ah, hanap natin ngayon yung lot, ah, ba't lot fifteen? Ayun, lot fifteen nga. Meron, no? So, ah, kay Ma'am Rose Aguila o Aguelia, no? Ah, ito na po yung block eleven, lot fifteen, no? At ah, ito yung lugar nyo. Ah, tika, lipat natin para mas makita nyo. Nakakaabala kasi itong mukha na to eh. <laughs> Itong taon to. Ito yung lugar ho ninyo. So doon yung ah, main road. Usually, mas malapit kayo sa main road dito sa kabila. Mas malapit na yun, papunta doon sa lusot na ng Halang. At ito na yung block eleven, lot fifteen. Mas mataas yung block kaysa sa lot, no? Kakaiba. Corner lot kayo, pero ayun nga lang. So, patwalk na kasi yan. Hindi na ninyo po pwedeng magamit yan. Malib, hindi katulad dun sa iba na pagka corner lot, meron pang espasyo. So, main road din ho kayo. Ito yung lugar ho ninyo. So, katapat ho ninyo yung block sixteen. Okay? So, pagka nagaling kayo ng Halang, papasok dito sa Kalubkob ay makikita nyo na kaagad tong pangatlong bahay lang, no? Pa- pangatlong bloke. So, nandito na kayo banda. Doon kayo lulusot, oh, sa lugar na yan. Paglabas nyo dyan, malapit na kayo dito. Okay, yan. So, ayan. At ah, wala pa kayong kuryente. Tingnan natin yung loob. So, wala naman pong pinag-iba yung loob niyan. So, naka-tiles. Ayun lang, nagbakbak na yung pintura. So, madali na lang yan. Ah, slight ano lang yan. At ah, pagkalilipat na kayo dito, ay yung kwarto. At dito siyempre yung C R. So far so good. Madumi lang talaga. So at ito yung likod nyo, extension. At ah, ayan yung kabuuan ng bahay. Okay?
So labas na tayo, pupunta pa naman tayo dun sa iba. Marami pa tayong papasyalan. So ayan, ah, shout out doon sa kay Ma'am Cherry Dick, kay Sir Benito Codilla. So wala pang pinagbago doon sa bahay ninyo, nandoon pa rin yung ah, papag o higaan, no? Nakatayo pa rin doon nung last time na parang nakaraang taon pa yun, no? Nung pumasyal kayo. At yun, ah, may kuryente na nakalagay sa inyo at may bill na rin. So nakapangalan na sa inyo. <laughs> May nakalagay na pangalan ninyo. At ah, Block thirteen kay at user. Tapos Block eighteen, uh, Shelly eight nine two, uh, Block fifty-five at user pa rin, at Block fifty-five kay Ma'am Rose Aguela at saka Block eleven Lot fifteen. So okay na po tayo dun sa kanila maliban dun sa unang ano natin sa Block forty-five at saka fifty-five. So walang boses, kailangan natin ulitin yun. At yun, papunta na tayo dun sa main road. So sama lang kayo ha. At uh, pupuntahan natin yung mga dapat puntahan. Uy! Naku, dito sa lugar na to, may mga mangilan-ngilan na basura na oh. Naku, patay tayo dyan. Mukhang mahahawa na ito sa Saint Mary Magdalene. Ayun oh. Ayun oh. Naku, patay. Yun lang, hindi maganda. Gagaya na sila. So lagi ko pa naman silang pinupuri itong lugar na to, yung mga residente na nandito, na mga narelocate na hindi nga nila ginagawang basuran itong mga bahay na wala pang nakatira. So sana wag naman ko kayong gumaya dun sa Saint Mary Magdalene na katulad nitong kulay na bahay, ang dami ng basura at sira-sira na yung uh, mga bintana. Dito parang may tao na rin to. May narelocate na, may nga. May nandoon na yung gamit. Hindi lang siguro nila naayos. Okay? So yun, uh, maraming pong salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe at uh, mga nanonood sa ating uh, videos na ina-upload sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.